So, ayan. Kakauwi lang namin. Nag-OT kasi kami sa trabaho. So, ayan. Naabutan ako ng ulan. So, ayan. Basa na naman ang person. Pero, madilim dito. So, ayan. Malapit na ako sa boarding house. So, ayan. Basa ang person. So, okay lang. Laban pa rin kahit maulan at OT kami sa trabaho. So, ayan. Dito na ako sa boarding house. Ayan. Basa. So, walang ilaw dito. Bakit walang ilaw? Ayan. Pasensya na kayo kasi walang ilaw, no? At saka, iwan, bakit? So, walang ilaw tayo, no? So, tingnan natin dito. Wala talaga, hindi sila umuwi si Giselle, oh. So, ayan, basa ako sa ulan. At may bagyo darating ngayong Lunes. So, dahil OT kasi ako, OT sa trabaho. Ayan, wala tayong ilaw. Buksan natin ang pinto. Pasensya na kayo ha, kung ba't madilim ang ating boarding house. So, ayan. Oh, ayan. May ilaw na. Basang-basa sa ulan yung person, oh. Ayan. Basa talaga ko sa ulan, no? Ang bag ko, oh, basa. Basang-basa. Ayan. Kakauwi ko lang. Basa ang person. Magbihis na tayo. At uminom ng juice. Ito, mag-inom na tayo nito. Ayan. Ay, nalaglag pa. Inom tayo nito. So, bihis muna, no? Magbihis muna ang person. So, ayan lang guys. At ako'y magbibihis. Ayan, basa.
So, ayan guys. Oh, baliktad pa. Saka mamadali. Pagbibihis, baliktad pa yung damit. Saan ba yung laptop ko? Nahanap ko yung laptop ko. Ka-charge daw to eh. Sina-charge daw niya to. So, sina-charge daw niya yung laptop.